Oh. Siya magkaon sa na, Ros.
Unsa?
Sang gisukad mo. Sino magkaon sa gisukad mo? Nagising nagisingisi manong ka?
Ako.
Oh, daghan na po na na imong gikuha, Ros. Uy, ubuson nimo nagkaon. Ang amo ah, may bilin pa.
<laughs> Ara ko man tubilin.
Be, tanawon ta be, damo pa.
Mera naman dre.
Be, tanawon ta lang gani. Okay kung da. Sus. Puros na lang koko. Ikambras ko na sa imong kuko karon.
<laughs>
Gisukan mo tanang gibilinan mo duha ka kuko ah.
Kuko.
Ikambras ko na sa likod mong kuko karon. Himuon ko na.
Duha ka tiil.
Wala ka na kuan. Unsa naman si Rosmini? Unsa na nimo imo? Unsa nang duha ka buko kuko imong kalot? Ha?
<laughs>
Kay giubos mo kitanan? May lang ka mukaon na abti kay
Wa may na to dugay mo buto ni morot mo kay grabe man to mo kinetket mo sa to.
dugay morot nga nang wala nimo to giapil.
<laughs> Gusto ko man pinadali lang ang kaon.
Ha? May lang ka kung maluto na abti kay ka makasukad ha. Tingala ko ano ga tingog-tingog di sa kaldero ha.
May bilin.
Mayara gani duha ka kuko. Ha?
<laughs> Duha ka kuko, duha ka tiil.
Duha ka tiil gani ikambras ko na sa likod mo.
Unsa na mga lot?
Kalot.
<laughs>
Nanalipay si Rosmi oh. Abi niya makalingkawas ka.
Isa lang man kay wa kon kaunon dre.
Isa kay iwat nga mo na kadamo gi kuha mo gi sukad mo.
O uyukan ko na lang daan kay pan na ko kad karon.
Kasi sa kabalo kami maukad ah.
Ngalo. <laughs>
Kagiukad mo kita nan dayon na.
Eh, isa lang man ako kaunon dre.
Sa isa kung isa eh kung hindi kami kabantay.
Ha? <laughs>
Tingala ko gilom-hilom daw. Abi ko kuring.
Halo? Kureng. <laughs> Amo na kita ko nga kureng.
May lang ka kung kuan ha. Abtik ka kayo ha.
Okay, sa kaliaw.
Kambyo ta, imo tong kuko.
Kuko, tiil.
Ang tiil ka ni imo to.
Mm.
O, te kasi imo mata.
Inyo ni.
Inyo ni tatlo kami magbulig sina. Ano na namon ipasa-pasa karon? Ha?
<laughs>
Ipasa-pasa naman tong duha ka bilog, tatlo kami.
Pag umani mo si pag umani sa mamatay mo, abilin.
Imo habilin gangisi lang ni si Rosmini o do. Ibalik lang sudan ni Rosmi.
Ay, hindi na kamo magsukad karon niya kay yukad ko na daan, balik balik na lang.
Hindi na, ibalik lang dito kay kabalo kami magsukad ah. Hindi kami mga pungkol.
Bo, lain do na bo basta gisukad na ibalik-balik bo.
Ay sa sa, sa inyo eh.
Hmm?
Sa amo na hindi na lain ah. Mas lain ka na magkaon ka lang eh, nga wala ka gaobra eh. Wala ka galuto.
<laughs>
Tira na pod.
Bo palihog lang bo ay aras sudan na istoryahan ta bo ay ngano nga.
Ah, nga apilon? Noon sa ka mauya ka, Rosa?
Ha?
Mauya ka silingan mo? Nga mauli ka lang makaon?
Hindi mo kumuya.
Hindi ka mauya baga kag naong mo. Mauya ka pa nga, Bertil.
Ato na pod.
Ato na pod, tira na pod, kay mauli lang ko makaon pod.
Hala.
Hala, hala, hala.
<laughs>
Nun sa naman ni si Rosmi man? Balik na ito, Rosmi. Mapanos na karon. Kaya hindi mo lagi na Japon makuhaan.
Isa lang ka.
Basta sige matanaw mo na karon nga nami pa kayo. Ina-inaayon, ginani mo gubob. Ikaw pa daan.
Ano?
Ibalik na. Ikaw sulod ko na sa kalaha karon. Kambyo ko. Ah, mauli lang ka rin makaon na.
Mhm. <laughs>
Nguho, ngo. Sige na. Ah, maruan mo pa kuha.